Pag ang isang tao ay nasanay sa paggawa ng maling kaisipan at paniniwala, ang taong ganito ay madaling nakokontrol ng malaking pera at kasikatan. Ang pag-uugali ng mga ganitong tao ay nadadala din ng malaking halaga ng bayad upang gamitin sa panghihikayat, lalo na't sa pag-endorso sugal at negosyo at paggamit sa pagpuna ng isang tao gamit ang malaking halaga ng ibabayad sa kanya, na hindi niya ito pinag-iisipan kung nakakaganda ba ito sa kanyang imahe o nakakasama, na nagdudulot lamang ng galit sa mga taong sumusuporta at nagmamahal at nagtitiwala. Sa mga kilalang tao, lalo na't isang sangay ng gobyerno, tulad ng ginawa ni Vice Ganda na nasanay sa ganitong uri ng kanyang sistema, sa pagpuna at panglalait na hindi na nagiging maganda sa paningin ng tao na nakakarinig nito. Basta ang mahalaga, kumita siya sa kanyang pamamaraan na wala siyang pakialam kung anuman ang maging resulta nito, na tila ba ang lahat ay tinatanggap ng tao sa kanyang pagpuna, na ginagawang katatawanan ang lahat, na siya rin mismo ang naglalantad at sumisira sa sarili niyang pagkatao upang kamuhian siya ng mga ito. Ito ang ilan sa mga ginawa ng taong ito na hindi katanggap-tanggap sa mga taga-suporta ni Duterte at Marcoleta.
Nothing beats a jet ski holiday. Right now, from Manila to West Philippine Sea via jet ski. Get unlimited water bombing from Chinese vessels and free trip to The Hague by the ICC. Promo applies to DDS only. Pinklawans and BBMs are prohibited. Huwag niyo akong subukan, mga putang ina niyo.
Tutukuyan po natin dito sa i-boycott ay walang iba kundi itong nambastos kay Tatay Digong. Nambastos, wag na po tayo magpatumpik-tumpik. Kung matapang siyang nambastos kay Tatay Digong, mausig natin siyang uusigin dito sa Tinig Maisog. Si Vice Ganda, atin pong pag-uusapan, i-boycott yung sahod po ngayon. Sana ay yung mga nanananghali, kung kayo po'y nag-iisip-isip, Luzon, Visayas, Mindanao, lahat po yung ating mga kapatid sa KOJC, at hindi rin pinaligtas ng Vice Ganda yung ating mga kaibigan sa Iglesia ni Cristo. Kung hindi pa ho kayo nanananghali at nag-iisip-isip, wag ho muna tayong magmakdo. McDon't po muna tayo, McDon't. Hanggat si Vice Ganda ang endorser niyan, wag po muna tayong tumangkilik ng McDonald's. Luzon, Visayas at Mindanao, lalong-lalo na dyan sa Mindanao at sa Visayas at dyan sa Davao. Hanap po muna tayong iba.
Nakahintulad o higit pang masarap dyan sa McDonald's. Huwag ho muna tayong mag-McDonald's. Huwag muna. Hanggat hindi humihingi ng sinserong patawad yung napakaangas na Vice Ganda.
Bakit galit na galit po ang DDS ngayon kay Vice Ganda? Kapag nakahiga na ang tao, pag nakadapa na, hindi mo na sinisipa. You don't kick a dying dog. Binulabog mo ang kuta ng langgam, ngayon kinakagat-kagat ka. At sabi nga natin, hindi niya ito inaasahan.
Oo.
Hindi niya alam na ganito pala kalaki ang sunog na magaganap pagkatapos niyang paglaruan ang pangalan ng dating Pangulo. Ano ang sabi ng mga DDS na talagang galit na galit at gusto siyang sugkurin at ipako sa krus? Anong sabi? Kung saan ang mahinang parte ng katawan mo, doon ka namin bubueltahan.
Gagamitin ko yung sinasabi ng DDS, Vice Pangit, kasi hindi na daw sa ganda ngayon eh.
Dapat daw palitan ng pangalan.
Oo, palitan ng pangalan. Ang tanong ko lang kay Vice, ikaw ba may talent ka ba talaga? Na ipakita sa konsyerto mo.
Hindi ka pa nadala. Ayan. Hindi ba hanggang ngayon, 12 taon na ang ginawa mong pambabalahura kay Miss Jessica Soho? Dapat nadala ka na doon. Diyan ka nadapa. Dapat bumangon ka na. Eh hindi, nagpakadapa ka na naman para magkasugat ka na ibibigay talaga sa'yo ng mga nagmamahal sa mga tao na binalahura mo.
Meron pa.
Oh, yun na yun. Wala na?
Meron pa.
Ate, ba't ang dami? Sinasabi ko na nga ba nung Uy, putang ina yun, hindi ko nilalabas. That's a very private picture! Wow, Senator Grace, tawang-tawa. Wow, sige nga, titigan mo nga si Marcoleta, tingnan ko kung matatawa ka. I love you. I love you. Joke, joke, joke lang. Joke lang, ayun pa lang, nagsisorry na ako. I am sorry, no?
Sino yung official owner, sino yung beneficial owner, sino yung gaming system administrator, ano yung mga games. Katulad po ng halimbawa, itong AB Leisure Exponent Inc. Yung mga games niya po, ito yung DG Plus, Arena Plus, Bingo Plus. Ito po yata yung nag-sponsor nung isang concert. Ngayon-ngayon lang, pati po ako ay kanyang idinawit. Nagpapatawa po siya. Nakita niya yung dating Senador Grace Poe na nagtatawa. Natawa po at siguro naging successful siya. Napatawa niya si Senador Grace Poe. Bigla ba niya naman sinabi, tingnan niyo yung mukha ni Marcoleta kung matatawa kayo.
Napakawalang hiya ng tao na yun, Mr. Chair. Ayaw ko na pong patusin siya. Ang nag-sponsor po yung DG Plus. Kaya po lumalaki po eh. Gumagamit po sila ng mga ganong klaseng mga sikat na mga tao. Tignan mo ka ako yung isang online game operator na DG Plus.
Oh, DG Plus, aha.
Yan yata ka ako yung nag-sponsor ng isang ano eh.
Aha. Concert.
Ng isang concert. Isipin-isipin mo,
Mm.
gagamit ka ng mga, alam nila sikat na tao yun eh.
Mga sikat. Influencer.
Basta alam lang nila sikat yung tao. Hindi na nila iniisip kung sira ulo yun o hindi. Di ba?
<laughs> Oo nga, tama.
O isipin, ang kanyang gawain magpatawa.
Mm.
Pero kapag gumawa ka ng isang bagay, pinilit mong magpatawa para alipustahin mo ang kapwa mo.
Mhm. At the expense of others. Aha.
Di ba? Pangalipusta, panlalait.
Mhm.
Nasa tamang pag-iisip ba yung tao na yun, Nelson?
Eh, parang, oo, oho.
Na, ang ibig ko sabihin doon, kung talagang ang gawain mo, kung talagang legitimate, ba't di ka ba makakapagpatawa nang hindi ka mga alipusta ng kapwa mo? Eh, siguro pwedeng tanungin eh. Wala bang kamag-anak yun na magpapayo sa kanya? Yung talagang tunay na kamag-anak.
Mhm. Oo nga, kaibigan. Mm.
Kaibigan kaya,
Mm.
nakakaawa eh, di ba? Sino bang tao ang masasabi mo na walang kapintasan? Lahat naman ng tao meron.
Tama naman.
Pero
Huwag mong gagawing katatawanan ang kapintasan ng iba.
huwag mong gagawin katatawanan yun eh. Lalong-lalo na ikaw ang pinakamaraming kapintasan, halimbawa.
Oo, sa bagay, oo.
Eh siya nga, eh, may problema sa sarili niya eh.
Mhm.
Hindi niya malaman kung lalaki siya o babae siya.
Ayun nga. Mhm.
Problema yun. Alam mo, sa psychology, ang tawag doon yung cognitive dissonance.
Mm.
No?
Mhm.
Marami tayong masasabing doktrina eh.
Oo.